Huwag kang mga dyan, alis ka! Nice one, Eman.
thirty seconds, first round knockout ang ginawa ng bagitong boksingerong ito. At dahil dito, nakilala na siya ngayon at ipinagmamalaki ng kanyang ama sa buong mundo. May isang bata na sabik sa pagmamahal ng kanyang ama ang gumulat sa mundo ng boxing. Si Emmanuel Bacosa Pacquiao Junior ay ang anak sa labas ni Manny Pacquiao. Mula sa kanyang unang laban na nauwi sa tabla ay sinanay na siya ng kanyang ama. Itinuro ni Manny ang mga galaw at diskarte, kaya naman sa pangalawa niyang laban ay naging halimaw na ito katulad ng kanyang ama. thirty seconds first round knockout ang inabot ng kalaban niya. Labing dalawang taon na nakakaraan, may isang babae na napabalita noon na naanakan ni Manny Pacquiao.
Dyaryo ang istorya, binigyan siya umano ng kampiyon ng kalahating milyon.
Gusto ng babaeng ito na kilalanin ni Pacquiao ang kanilang anak sa labas. Si Joanna Bacosa ay pinakilala sa social media ang batang si Emmanuel Bacosa Pacquiao Junior Pinagkaitan man noon ang pagkakataon na kilalanin bilang isa rin sa anak ni Manny Pacquiao, si Eman ay hindi nawala ng pag-asa at gusto ring sundan ang yapak ng kanyang ama na inidolo niya ng sobra.
Di, magpakita ka na. Miss na kasi kita.
Pinangarap niya rin na maging isang boksingero. Umaasa na balang araw ay kikilalanin rin ni Pacquiao ang dugong Pacquiao na nananalaytay sa katawan nito. At boxing mga kaibigan ang naging daan upang kilalanin ni Pacquiao ang kanyang anak sa labas na sabik sa kanyang pagmamahal. September twenty-three, taong twenty twenty-three, nagulat ang mundo ng boxing. Nagpakilala na kasi ang anak sa labas ni Manny Pacquiao sa Mandaluyong College Gymnasium. Unang tumungtong sa lona si Eman Bacosa. Makakalaban niya rito si Jumel Jamat ng Cabuyao, Laguna. Bato-bato ang katawan nito at nakakatakot talaga. Naging maganda ang pinakita niyang laban. Bagamat natutumba siya ay muli siyang bumabangon. Ayaw niyang sumuko at pinapakita ang dedikasyon manalo. Dugong Pacquiao talaga ang nananalaytay sa katawan nito.
Dito lang. Suntok sa batok. Bawal, okay? Okay, taslab, good luck. Gusto ko malinis na laban.
Round number one, medyo may katangkaran si Eman. Saktong-sakto at akmang-akma ang kanyang pangangatawan para makipaglaban.
Also in the corner of Bacosa, two very famous cornermen of Manny Pacquiao himself, si Buboy Fernandez at Nonoy Neri.
Cudiamat is the southpaw. Kaliwete po siya. Eto, sunod-sunod ang mga suntok galing kay Bacosa. Kailangan niyang i-pressure si Bacosa. Bacosa naman has to be more active with that jab. Fight from a distance. Establish his style. One-two combination coming from Bacosa. Oh, shot! Left hand scored by Bacosa. Cudiamat felt that. Cudiamat now trying to fight back. Matibay na rito si Cudiamat. And here we go. Cudiamat attacking the body. Bacosa fighting back. Bigay todo to. Remember, this is scheduled for only four rounds.
Medyo magulang ang kalaban, laging iniitlogan ang anak ni Pacman.
A shot below the below the belt. Time out, ha? Time out. Bacosa, ang tangkad niya. So how he will be able to use his advantages in shots below the belt. One more, he's gonna get a point deduction.
Dito sa round number two, kitang-kita talaga ang ganda ng galaw ni Eman. Kuhang-kuha niya ang galaw ng kanyang ama sa gitna ng laban.
He's looking to unload. Cudiamat Holding, up, stop, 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 stop. Being backing a little bit. Looking to find his distance. Fighting back. Oh, stop, stop. Takes that jab. Winging away with a may isang talo to. Pro debut ni Eman Bacosa. Bacosa has to throw that jab. Walang masyadong jab dito. Now he's throwing some shots. And Bacosa throwing that right straight. He's got to set it up with a left jab.
Sa round number three, maganda pa rin ang pinapakita ng ating bida. Porsigido pa rin siyang manalo sa labanan nila.
Unleashing. Pinned against the ropes. Bacosa turning things around. Now he scores with a combination. The crowd is clearly on the side of Eman Bacosa. There, I think that's ten. I also think that Eman Bacosa needs to work on his balance.
Sa round number four, todo na ang labanan at maganda ang kanilang naging palitan.
Now he's giving it all he's got. And you heard the referee, Sammy Verda, by asking, kaya ba?
Here's Bacosa, and the crowd is behind him, egging him on. A minute to go.
Pagkatapos ng apat na round na bakbakan ay naging tabla ang resulta. Dito na siya napansin ng social media at ang kanyang minimithi na mas lalo pang makilala ang kanyang ama sa wakas ay natupad na. Personal na sinanay ni Manny Pacquiao ang kanyang anak na sabik sa pagmamahal ng ama at mukhang may pagmamanahan na si Pacquiao ng kanyang ligasiya at talento sa ibabaw ng lona dahil pagkatapos ng pagsasanay kasama si Pacquiao ay naging halimaw na po ang bagito nating bida sa ibabaw ng lona. Araw ng Biyernes, December fifteen, taong twenty twenty-three sa General Santos City, Cotabato del Sur. Muling lumaban si Eman Bacosa. Makakalaban niya rito si Noel Pangantaw ng Cotabato del Norte. Habang nanunood ng live si Manny Pacquiao para suportahan ang kanyang anak, ay ginulat talaga ni Eman ang mga tao, lalo na ang kanyang ama, dahil sa napakagandang first round knockout na panalo niya.
Yan. Okay, galawan mo. Yan. Kalma ka lang, kalma lang, galaw. Yan. Very good. Alis yan, alis yan, alis yan, alis yan, alis na agad. Huwag kang mga dyan, alis ka.
Isa lang ang makukuha nating aral sa bidyong ito. Blood is thicker than water. Ginawa ng anak ang lahat upang makilala ng ama at hindi naman nabigo ang anak dahil ipinagmamalaki na siya ngayon ng kanyang ama. Mahalin mo ang iyong kapwa katulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili at mahalin mo ang Diyos ng higit sa iyong sarili. Amen.